Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at eto ang ilan sa inaabangan talagang Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga August 25, Biyernes. Thank God it's Friday! Sa Year of the Rat tayo, Happy Love Life Star. Ang pagsusuot ng rose quartz ay makakatulong upang mas lalong pagtibayin ang magandang samahan sa love. Bilhin yan kay Master Hanz Cua para mabless ko. Gold at 18 sa Year of the Rat. Sa Ox, huwag mong ikahiya kung ano ang estado mo ngayon. Maging masipag ka lang at darating ang araw na ikaw naman ay aahon. White at 9 sa Ox. Sa Tiger, mag-ingat sa words na bibitawan. Huwag pumatol sa taong wala ka namang mapapala. Huwag makipag-away sa social media. Silver at 3. Sa Year of the Rabbit naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte for today. I-grab na ang opportunity habang nandyan pa yan. Peach at 5. Dragon naman tayo, iwasan ang third party star na nasa chart. May travel star na nasa chart mo rin. Brown at 17 ang swerte sa chart. Sa Year of the Snake naman tayo, nasa iyo ang good idea star. Tapusin natin ang Ghost Month, ipa-feng shui ang bahay, ang negosyo kay Master Hanz Cua. Pink at 20 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, Healing Star activated, panahon na para magbago ng lifestyle. Bisitahin si Master Hanz Cua, bumili ng Black Onyx sa tindahan ni Master Hanz. Blue at 19. Sa GOAT naman tayo, may opportunity pagpakilala sa social media. Sa love life naman, may magandang balitang mapapakinggan ngayon. Silver at 2 ang swerte kay GOAT. Monkey naman tayo, iwasan ang pagiging sinungaling sa taong malaki ang tiwala sa iyo. Sa kalusugan, bantayan ang puso. Red at 11. Sa rooster, conflict day-to-day, iwasan magtambay sa madilim o malalim na puno. Ngayong Ghost Month, huwag kalimutan magdasal, ipa-Ghost Month ritual ang bahay at negosyo, imbitahan si Master Hanz. Green at 15 ang swerte sa chart. Sa Year of the Dog naman, iwasan magpadala sa mga magagandang sinasabi niya. Scam star ay activated. Upang ito'y maiwasan, magsuot tayo ng Black Onyx. Bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz. Yellow at 14 ang swerte kay Year of the Doggy. At sa Year of the Piggy naman tayo, magtulungan at suportahan ang bawat isa. Kung ika'y nagsimula pa lang sa negosyong ipaplano, ipa-feng shui agad yan kay Master Hanz. Purple at 8 ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po, ito po'y mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!